Good morning, guys! Good morning, mga kainday! Koy. Kumusta kayong lahat? Andito naman si INDAY JESSA SA NEPAL VLOG. Andito, kuma- andito kami kumakain. Oh, nagkatawa na. Say hi, mga kainday! Say hello. Say hi, mga kainday. Dito.
Ang maganda.
Kumusta kayong lahat?
Masakit lahat.
Oh, nang chopsticks lang, mga kainday. <laughs> Pasensya na kayo sa background namin. No? Ano pa? Mm. <laughs> May halong Chinese yung anak ko. <laughs> Yung isa hindi marunong. <laughs> Say hi!
Ay!
<laughs> Say salamat!
Salamat. Salamat.
Tita M!
Tita M.
Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Salamat sa inyo, mga kainday.
Salamat sa mga Inday.
Si mga kukulit ko. Ay mga kainday, andito na naman si INDAY JESSA SA NEPAL VLOG. Mga kainday, ito na yung ating ano. Tandaan niyo yung aking first, yung aking unang vlog na nag-ano tayo ng radish or mula sa Nepali. Nagbilad tayo. Ngayon mga kainday, anuhin na natin, i-mix na natin. Nakahanda na yung aking ano, ano to siya eh, cumin seeds or jeera. And then meron pa dito yung kalo. Yung maliliit. I-grind, i- ano pa natin ito, yung mixer, i-blender. At saka ating chili powder, saka coriander powder. Saka ito ating turmeric powder. Saka nilagyan ko na ng sili, mga kainday. Andiyan na si sili sa ilalim. At saka ito mga kainday yung oil. Ano natin muna, eh, medyo painitin yung oil. Ano to siya? Mustard oil. Mustard oil. Kumusta na kayo mga kainday? Hindi natin ramihan ng, ng, ano, ng, ng sili kasi kaya ko ng madaming ano, madaming anghang. No? Balik, balikan ko kayo mga kainday mamaya. Hello mga kainday, balik tayo. Mga kainday, nahalo na ang ito mga kainday, nahalo na ang Coriander powder, coriander powder. Sorry. Ang turmeric powder. At saka chili powder. Nahalo na siya mga kainday. Ito siya mga kainday. Ihalo din natin yung ano, yung cumin seeds. Yung dry fry ko na cumin seeds. Tapos, minixer ko, tag-blend ko. Ihalo natin siya mga kainday la. Oh. Lagay natin dyan. Imikos-mikos na natin ito mga kainday. Lagyan din natin siya ng kaunting asin. Huwag, ma- huwag masyadong madami. Baka maalat na naman to. Oh. Ayan na. Pagkatapos mga kainday, ilagay natin yung ating, nakabili pala akong gulay. Oh. Ilagay natin ito mga kainday, yung ating, ano to? Yung oil. Mustard oil. Ilagay natin mga kainday. Mm. Ayan na mga kainday, na-mix na natin. Uh, nahalo na natin ang ating mustard oil. Tapos mga kainday, imikos-mikos natin. Mag-ano ako ng tumilinis naman tong plastic. I-mix-mix natin mga kainday. <laughs> Ang hirap, nakahawak pa ako ng phone. Ano kasi itong mga kainday, anghang to kamay. Kaya, <laughs> mag-ano tayo ng plastic. Wala man akong glove. Pero malinis ng plastic na to kasi bago. Ayan na siya mga kainday. Ayan ang ating mula achar. Balikan ko kayo. Ayan na. Ayan, naiwan na. Kasi, ayun. Dali lang na. Ayan na siya mga kainday. Na-mix na natin lahat. Pero parang may kulang siya eh. Maanghang naman siya. Pero ayan, na-mix ko na lahat yan eh. Ayan ang ating mula achar. Ayan na siya mga kainday. Pero alam, I don't know kung ano palang kulang nito. Parang may kulang siya. Ipatikman ko ito kay mamaya. Balikan ko kayo mga kainday. Na-mix na natin mga kainday. Andito na yung ating ano, yung ating garapon. Ito siya. Garapon to sa Bisaya eh. Pero nalinisan ko na yan. Malinis na yan mga kainday. Ayan siya.
First time kong gumawa nito mga kainday. Mga kainday, first time ko. Kasi gusto ko talaga to eh. Kaya pag gusto talaga may paraan, di ba? Ito na siya mga kainday. Nilagay natin sa ating char, ang ating mula at char. Ayan na siya mga kainday. Ayan na. Yeah. Tama daw yung araw, sabi ni Bay. Ayan na siya. Ibilad natin. Ibilad natin to sa araw. Mga ilang days. Tsaka kakainin na natin. Sarap mga kainday. And ito na siya mga kainday. Ilagay natin dun sa araw. Ilagay natin dito. Sana hindi ano ni Mocha. Ito lang natin ilagay. Diyan lang natin ilagay. Mga ilang days. So, ayan na yung ating mula at char, mga kainday. See, ayan na. First time kong gumawa mga kainday.